Anti-Espionage Law ay napapanahon nang amyendahan kasunod na rin ng pagkakaaresto sa mga hinihinalang Chinese spy at presensya ng mga monster ship ng China dito sa teritoryo mismo ng ating bansa. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Bombo J C Galvez.
Napapanahon nang amyendahan at i-update sa panahon ngayon ang Anti-Espionage Law kasunod ng pag-aresto sa isang Chinese national na hinihinalang sangkot sa mga pang-eespiya sa Pilipinas. Sa pulong balitaan, sinabi ni Hontiveros na siya ay nababahala kasunod na rin ng pagkakatuklas ng underwater drones sa iba't ibang lalawigan sa bansa at nananatiling presensya ng monster ship ng China Coast Guard sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Anya, habang patuloy na pabalik-balik ang monster ship ng China sa West Philippine Sea, dapat masiguro ng gobyerno na hindi nila hahayaan na napalilibutan na tayo ng mga espiya. Bukod sa pagkakakumpiska ng mga underwater drones, hindi pa rin anya naaampat ang mga dating Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na nag-iibang anyo.
Kaya umaasa ako na yung Department of National Defense ay on top, kasama ng iba pang mga uh, kaugnay na agencies, on top of a process na dahil nakakabahala na talaga, a process na palakasin yung ating mga na, ang, ang ating anti-espionage law. Dahil nga bukod sa yung drone na yan na nahanap off Masbate, bukod sa uh, patuloy na mga materyales na nakakalap at nasaswata ng ating law enforcement agencies, andyan pa rin yung uh, monster ship uh, ng Chinese Coast Guard sa loob ng ating uh, teritoryo. Hindi pa rin na naaampat yung, yung uh, mga dating POGO na nagsusubok ngayon magbagong anyo bilang special B P O o kung ano pa man. Meron pang kamakailan lamang na arestong Chinese national na mm-hmm. pinaghihinalaang uh, isang uh, espiya.
Una nang kinilala ni Senate Committee on National Defense Chairman Senator Jinggoy Estrada ang agarang pangangailangang i-modernize at palakasin ang mga batas upang matugunan ang mga umuusbong na banta sa ating soberanya at seguridad. Una rito, nanawagan ng National Security Council sa Kongreso na palakasin ang batas ng bansa laban sa espionage matapos maaresto ang isang Chinese national at dalawang kasamang Pilipino na umano'y sangkot sa pang-eespiya. Ayon kay Estrada, bago pa man naaresto ang sinasabing Chinese spy, isinusulong na niya sa Senado ang pag-amyenda sa batas kontra espionage. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!